Meron tayo dito Easy Ride one fifty R two. Oh, yan. Ayaw mandar, ayaw magtuloy. Chinunap ko na dito sa barbula. Nangyayari kasi kanina, bago ko i-tune up, nawawala-wala yung kuryente, putol-putol. Ito is pag ano, high tension wire to. Nagkakaroon, nawawala, nagkakaroon, nawawala. Yung pinagdudahan ko na, ito na mga idol. Ito, pulser. Yung pala, yung pulser, ayan oh. Hindi nilagyan ng tape, magkadugtong to kanina, kinalas ko lang. O yan. Nakabuo lang yan dyan kanina, tapos nakadikit dun sa body. O yun. Tatalon talaga ang kuryente niyan mga idol. Kasi yung iba, dito talaga kinakabit ng kill switch eh. Pagka ginround mo kasi yan mga idol, itong pulser, wala talaga, mag maghihirapan ka talaga. <laughs> Alright. Ayan, so ito. Ayan ah. Ayan, kung magkakabit kayo ng ano, ng pulser, make sure nyo niya hindi ano, didikit sa ground mga idol. Ayan, siguraduhin nyo na hindi magdidikit sa ground or kaya sa body. Ayan. Kasi hindi yan magtutuloy talaga under niyan. Tatalon ng kuryente yan dyan eh. Tatalon pag nagdikit yan sa ground, mawawala talaga yung kuryente ng high tension wire mo, ng C D I. Mawawala. Alright, so yun lang mga idol. Shout out sa gumawa nito. Peace out. <laughs>